Magandang magandang gabi mga ka-native, mga idol. Welcome back po muli sa another short video po natin. So another electrical information na naman ang ating i-share ngayong mga idol. So basic muna tayo mga idol, pero makalaking tulong po ito para sa katulad kong nagtitipid sa kuryente. Yun, ito pong ating i-share mga ka-native, mga idol, ay ito po yung ating kasagutan din sa ating isang in-upload noong nakaraang buwan pa rin mga idol. Kung saan po ang ating katanungan po ay kung totoo ba na mas matipid po ang paggamit ng LED kaysa fluorescent. Yun po yung katanungan natin doon at atin pong sasagutin ngayon mga idol. Yun ang kasagutan po doon mga ka-native ay oo. Mas matipid po talaga ang LED bulb kaysa fluorescent bulb. Ang LED o tinatawag na light emitting diode ay gumagamit po kasi na mas maliit o mas mababang wattage mga ka-native. Ngunit mga idol, kahit mas mababang wattage po ang gamit ng LED, mas magbibigay pa rin po ito ng mas maliwanag kaysa fluorescent. Halimbawa, mga ka-native, ang 10 watts na LED bulb ay kayang magbigay ng liwanag katumbas ng 40 watts na fluorescent light. Kaya mga idol, makakatipid ka halos 75% ng konsumo sa kuryente pag ang LED ang gamit mo. Maabot po kasi mga idol yung lifespan po ng ating LED bulb sa 25,000 na oras hanggang 50,000 na oras. Kumpara po sa fluorescent light na umaabot lang po ng 5,000 na oras at hanggang 10,000 na oras mga ka-native. So yun po ang ating basehan kung saan mas matipid po at mas magandang gamitin ang LED bulb. Dahil dito, mas madaling palitan ang LED bulb kaya mas mababa pa rin ang gastos mga ka-native. Halimbawa po mga idol, meron po tayong simpleng computation doon na ating pong ibabahagi rin dito. Kung gumagamit ka po ng 5 fluorescent bulb na tig 40 watts po ang isa at ginagamit nyo po o naka-on po ito ng 5 na oras kada araw. So ito po yung ating formula mga ka-native, mga idol. So 40 watts, ita-times po natin siya ng number of pieces or kung ilang piraso yung bulb natin. So 5, 40 watts times 5, tapos ita-times din po natin yung oras, kung ilang oras po natin ginagamit yung fluorescent bulb or fluorescent light. So 5 na oras po ang ating ita-times din doon. 40 watts times 5 pieces na bulb times 5 na oras mga ka-native. So ang kasagutan po doon mga ka-native, mga idol, ay 1,000 watt hours po, o kung i-convert po natin sa kilowatt ay magiging 1 kilowatt po ang ating konsumo kada araw mga ka-native. So ngayon po mga ka-native, kapag papalitan po natin ng LED bulb na may 10 watts, ano po ang ating magiging konsumo? So ganito po yon mga ka-native. So 10 watts times 5 na LED bulb times 5 na oras, ang ating pong sagot doon ay 250 watts hour mga ka-native. So yun po. So kung i-convert po natin sa kilowatt yun ay 0.25 lamang po kilowatt ang ating konsumo kada araw kapag po LED bulb ang gamit natin. So sa madaling sabi mga ka-native ay makakatipid ka po ng 0.75 kilowatt hour kada araw pag LED ang gamit mo. At ito pa mga ka-native, mga idol, Bukod sa mas matagal, mas maliwanag at mas matipid sa kuryente ang LED bulb kaysa fluorescent bulb, kaya ito ang mas practical at mas environment friendly, mga kanitive, mga idol. At sana'y nakapagbahagi po ulit tayo ng kaunting impormasyon at nakatulong po sa inyo, mga kanitive, mga idol. Marami pong salamat. God bless.